Sa video ngayon, wag na natin patagalin pa dahil didiretso na agad tayo sa mga kakaibang footage na nahuli ng GoPro camera. Teka, mayroon ka bang nakakatakot na video na nakuhanan ng iyong GoPro camera? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. Alright, narito ang sampung kakaibang bagay na nahuli ng GoPro camera. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan nating patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Number ten. Hair Raising Backflip. Tiyak na alam ni Kelly McGarry kung paano gumamit ng GoPro para sa layunin nito. Inilagay niya ang isa sa kanyang helmet sa isang mountain biking competition na kung saan nakagawa siya ng isang kakaibang trick habang tumatakbo siya sa kakaibang kurso. Ang professional mountain biker at X-Game athlete na ito mula sa New Zealand ay isang kalahok din sa two thousand thirteen Red Bull Rampage na kung saan isang competition sa mountain biking na kung saan bumababa ang mga sakay mula sa nakakatakot na taas at pagkatapos ay tumatalon sa hindi mahabang puwang. Habang nakikita natin ang kamanghamanghang flip na ito sa real time, nanalo lamang siya rito ng pangalawang pwesto. Ang video na ito ay in-upload sa kanyang YouTube na kung saan nakakuha ng two hundred sixteen million views. Masasabi kong ito ay isang angkop na pagpupugay sa maalamat na atleta na kung saan malungkot na pumanaw matapos niya makardiac arrest habang siya ay nagbibisikleta. Number nine. Water Landing. Ang Cessna Grand Caravan plane na ino-operate ng Meccanica Air ay umalis sa Kalaupapa Airport noong December eleven, twenty thirteen. Dalawang minuto sa paglipad, nagkaroon ng problema ang makina at napilitan ng mga piloto na magsagawa ng emergency water landing. Ang buong bagay ay talagang nakuha na ng video. Ang warning beep na nagmumula sa engine failure ay maririnig mo din sa background. At dahan-dahan din tumagilid ang eroplano bago ito lumapag sa tubig. Ang nakakagulat dito, ang mga pasahero ay tila relax lang habang sila ay nakasuot ng life vest at lumalabas sa eroplano. Natapos ang video na kung saan makikita mo ang mga pasahero na lumulutang sa tubig. Sa kabutihang palad thirty minutes, may dumating na Coast Guard at doon sila naligtas. Number eight. Marine gets hit by sniper. Si Corporal Nicholas Austin ay kasama ng isang squad ng mga Marine sa katimugan ng Afghanistan na kung saan mayroon pa din presensya ng mga Taliban. Ang kanyang buhay ay malapit nang malagay sa linya at ang lahat ay nakunan gamit ang kamera sa helmet ng kanyang kasama. Nakasilip si Austin sa isang pintuan sa rooftop nang may kumatok ng malakas at maririnig mo din ang malakas sa putok. Siya ay tinira sa ulo ng isang sniper. Subalit, buti na lang di tinabla ng bala ang kanyang helmet. Ang mga marine ay agad din na kumilos at mabilis na tinulungan ang kanilang kasama. Ang napakaswerteng sundalo na ito ay bumalik din sa duty pagkatapos niyang malaman na nakaligtas siya sa pagsubok. Salamat sa kanyang helmet. Ilang taon matapos ang kanyang tour, ibinalik ng Marine Corps ng U S ang kanyang shut-up na helmet sa kanya at nagsagawa din sila ng seremonya para ipagdiwang ang kanyang katapangan.
Number seven. Colliding Planes. Ang video na ito ay talagang parang galing sa action movie. Subalit, talagang nangyari ito sa totoong buhay. Dalawang maliit na eroplano na may sakay na labing isang katao ang tila nagkabanggaan sa ere. Sakay nito ang siyam na skydiver kabilang na ang veteranong skydiver instructor na si Mike Robinson. Ang pangalawang eroplano ay lumipad ng napakalapit at ito ay nagsanhi ng banggaan. Nawala ng pakpak ang isa sa mga eroplano at bumagsak ito sa lupa. Ang pangalawang eroplano naman ay nagawang makalanding sa lupa sa kabila ng pinsalang natamo nito mula sa pagbagsak. Hindi din naman matindi ang pinsala ng piloto dahil nagawa niyang makalabas ang eroplano. Itinuturing sila ni Robinson na labis na maswerte at sinasabi niya din na lahat ay mabilis na nag-react ng maayos kaya naman lahat sila ay nakaligtas. Buti na lang talaga at walang recreational skydiver ang nasa field mission dahil maaaring baka hindi sila maging maswerte. Number six. Strange Monkey-like Creature. At kulang ang buhok at hindi ito katangian ng isang unggoy. Kahit ganun pa man sigurado ako na Number five. Giant Octopus Encounter. Sa video na ito ang mga divers na si David at Malbastoto at Warren Murray ay hindi umaasa makipaglaban sa isang giant Pacific octopus noong sila ay nagda-dive sa labas ng baybayin ng California. Alam ng dalawa na ang humongous mollusk na ito ay ginawang tirahan ang lugar ng mga bluefin tuna. Kaya naman nagdala sila ng isang professional underwater camera kasama ng kanilang GoPros. Habang nakadistansya si Murray at kumukuha ng video, ang pugita na ito ay biglang sumalakay. Ginamit nito ang mga galamay nito upang kunin ang nasabing kamera mula sa mga kamay ng maninisid. Malamang siguro naisip ng octopus na ang malaking lens ng kamera ay isang kaaway. Buti na lang talaga at binuksan ni Murray ang flash ng kamera, kaya naman ito ay bumitaw kaagad. Number four. Rattlesnake Attack. Ang mga rattlesnake ay talaga namang makamandag na vipers na may sapat na lason sa kanilang mga pangil upang magdulot ng malubhang medical problem sa mga tao. Sa pangkalahatan sila ay mahiyain sa mga tao at sila ay umaatake lamang kapag nakaramdam sila ng banta. Nalaman ng isang biker ng isang hard way nang subukan niyang tignan ng malapitan ang isang rattlesnake habang nagbibisikleta kasama ang ilang mga kaibigan. Nagsimula ang kuha sa ilang mga riders na nagbibisikleta sa Black Hills sa South Dakota. Habang ang lead rider ay dumaan sa isang maliit na gate, may napansin siyang rattlesnake na nakaupo sa gilid ng daanan. Mabilis niyang inalerto ang kanyang mga kasama sa presensya ng ahas. Gayunpaman sa halip na magpatuloy, ipinarada niya ang kanyang bisikleta at naglakad papunta sa reptile at ginamit niya ang kanyang GoPro para kunan ng malapitan ang ahas. Ang rattlesnake ay mabilis na umupensa at tinuklaw ang kamera ng rider. Sa footage na ito makikita mo ang kamandag na tila kumapit sa lens ng kamera. Natigil lang ang pagsalakay na nagpasya ang rider na umalis na lamang. Number three. U F O Sighting.
Naniniwala ka ba sa alien? Maraming tao ang gumagawa ng mga video at nagtatangkang patunayan ng mga ito. Ang lalaking ito ay hindi inaasahan na makakakita siya ng U F O sa taas ng bundok. Ang YouTube user na si Shred sixteen twenty ay kinunan ng kanyang sarili habang nag-i-snowboard pababa kasama ang kanyang GoPro. Napatigil siya at inikot ang kamera dahil may nakita siyang kakaibang lumilipad na bagay. Mabilis niya din itong kinuhanan at ipinasa niya ito sa Alien Research Channel Secure Team ten na kung saan agad itong binihag ang mga miyembro at tagahanga ng channel. Ang ilan sa kanila ay sigurado na ang lumilipad na ito ay mula sa extraterrestrial dahil walang mga sasakyang gawa ng tao na may ganoong hugis ang lumilipad sa kalangitan. Ang iba naman ay sinasabi na ito ay helicopter lamang, habang hindi kami sigurado kung ano ang isang to. Kagiliw-giliw pa din talaga na malaman na maraming U F O sighting ang nakikita sa ating planeta, lalo na ang ganitong hugis. Number two. Volcanic Eruption. Noong September twenty-seven, twenty fourteen, isang biglaang pagputok ng bulkan ang nangyari na nagsani ng pagbuga ng lava at sobrang init na abo na bumabagsak sa mga walang kamalay-malay na hiker na tinatangkilik ang panahon ng taglagas sa Honshu, Japan. Nakuhanan ng isang grupo ng mga hiker ng video ang napakalaking usok na lumalabas mismo sa bunganga ng bulkan. Habang lumilikas sila pababa ng bundok, mabilis na nabalutan ng abo ang lugar. Ang video na ito ay nakakuha ng ten million views sa online. Bagaman ang mga hiker ay nakaligtas, tila ito ay nagtatapos sa masamang ending. Dahil kapag tinranslate mo ang sinasabi, ay nangangahulugan ito na dapat makaligtas. Buti na lang at malayo pa sila sa trail nang mangyari ang pagsabog at nakapagtago sila sa isang evacuation hut. Nanatili sila roon na ikalawa at ikatlong pagsabog at bumaba ng bundok nang tumahimik ang bulkan. Sa kasamaang palad ang iba ay hindi pinalad. Ito ang pinakanakamamatay na pagsabog ng bulkan ng Japan mula noong nineteen oh two. Number one. Chased by a Train. Si Brian Garcia at ang dalawa niyang kaibigan ay nagkaroon ng isang maliwanag na ideya na pumasok sa isang madilim na lagusan dala ang kanilang GoPro camera para lamang makita kung ano ang kakaiba o kawili-wiling bagay ang makukuhanan nila at para ma-share na din ito sa online. Gayunpaman, gaya ng inaasahan, hindi talaga nila inaasahan ang susunod na mangyayari. Ang paggala sa hindi kilalang mga lagusan ay talaga namang hindi isang magandang bagay. At ito ay naging maliwanag nang magsimulang yumanig ang riles ng tren at ang mga dingding ng lagusan. Ang tunog ng isang makina at isang bosina ay nagpapatunay lamang na may isang paparating na tren. Ang tren ay mabilis na umaandar at ang tatlo ay walang pagpipilian kundi tumakbo na parang walang bukas. Buti na lang talaga bukas ang GoPro at nakita natin ang buong bagay. Ang mga lalaking ito ay lubhang mapalad dahil nakaligtas sila at hindi sila nakapagtamo ng anumang pinsala.
Ilan lamang to sa mga kakaibang bagay na nakuhanan ng GoPro camera. May mga kakaibang video ka ba na nakunan gamit ng iyong camera? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo T V. Kita-kits sa next video.